Kasi po yung bahay namin, nagtitinda na nga doon, mami. Yung usok pumupunta doon sa bahay namin. So hindi natatanggal yung hinga ko po.
May hika ka.
Opo.
Okay, pero gaano nakatagal itong nagtitinda siya doon?
1 year lang po.
Matagal na po ako nagtitinda, kaya lang, kailan lang din po siya nagreklamo. Kaibigan ko po yan, dati pa po. Eh ngayon, hindi ko po alam kung bakit po siya nag-i-issue sa akin ng ganyan. Pero may huli akong nalaman na ano, about din pala sa asawa niya. Selos, kasi ganito, ganyan na ano. Pero yung usok po na yun nangyayari na yun, natural po yun kasi nag-iihaw po ko. Eh, oh.
Akala mo maganda ka, inaakit mo lang mga asawa ko. Wow! Oy, huwag kang magreklamo, Marian.
Kasalanan ko ba na bumili siya sa akin?
Sinabi ko na sa'yo yan.
Kasalanan ko? Kasalanan ko?
Sinabi ko na sa'yo yan. Huwag kang magtinda doon.
Oh. Oh, bakit ka?
Yung usok kasi niyan.
Bakit ka nga nagagalit?
Akala mo yung kalat mo nga, di mo pa mawalisan sa harapan ko.
Oh.